Hello mga Kajomams!
Hello mga Kajomams!
Welcome back to our YouTube channel.
Welcome back to our YouTube channel!
I'm Rosalie.
Sylvia!
Na Mel!
And we are...
JHOMOMS! <laughs> Yay!
Yay!
<laughs> Hello mga Kajomams!
Hello,
Samahan niyo kami kumain!
kumusta po kayo? Ito na naman po. Kita na naman tayo as usual.
Ito na lang po yung mga marites ninyong JHOMOMS.
Mukbang. Mukbang po kami ulit na naman.
Ayan.
Pero meron po kaming magandang balita habang kumakain po, babalitaan po namin kayo ng good news.
Buro!
Kaya, manood lang po kayo dyan. Stay put. Kain po tayo.
Burong Kapampangan mga Kajomams. Lagang sitaw.
Sitaw, bataw, batani.
Pritong talong at
Tsaka may tira pa kaninang almusal.
Ang dami naman.
as usual.
<laughs>
Kahit ano pa.
Jo, pahinga akong ano, talong.
Kain na kayo, Jing. Hello po. Ay, ayan, kamusta po kayo mga kajomams? O, tuwing nakikita po tayo sa channel namin, kalagi po kami kumakain, no? Opo. Pero hindi niyo po alam, may mga iba po kami ginagawa bukod sa YouTube.
Ayan po, pinagpapawisan pa kami.
Meron pa po kami sa
<laughs>
bisita po kayo sa Facebook page po namin. Doon po. Sa description po, yung link po ng Facebook page po namin.
Mga single mom.
May magandang balita po. Si JHOMOMS Sylvia at si JHOMOMS Rosalie po ang magsasabi sa inyo, magkukwento po kung ano yung balita na sinasabi ko sa inyo.
Ayan mga kajomams, meron pa kami ng belo kasi hindi kami. Hindi pa naman ang ata ng talong.
Hindi pa ako makapagsalita mga Kajomams. Gutom pa. Ay, nanginginig na ako.
Mamaya na pag... <laughs>
Kumain kayo pa.
Ay mo na. <laughs>
Sana all good vibes lang po. Puro for entertainment lang po, para masaya lang po. Lalo ngayon, alam niyo na, sa ating paligid ngayon, medyo maraming pagguluhan na may nangyayari sa ating bansa o sa anumang parte ng mundo. Kaya pag-pray lang po natin, sana maging maayos ang lahat. Kapit lang po sa Panginoon.
Tama. Hindi ako makapagsalita.
Ito itlog oh, tsaka hotdog.
Kumain na ba kayo mga kajomams? Anong ulam nyo? Shout out nga pala sa mga anak ko na nagluto ng aming pagkain today.
Yay!
Yay! Sa aking dalawang
Poging ano, anak.
Sarap ng buro.
Sino naglagay ng kanin ko? Ang dami.
Hindi ako.
Ikaw?
Hindi.
Kung kumuha?
Ikaw kumuha.
Ako ba? Ano?
Siya siya, pinukuha ko sa kanin niya eh.
Grabe naman. Maaga kayong matulog. Hindi ako makatulog kagabi. Hindi ko alam bakit. Tapos pati kami si Mother, hindi rin makatulog. Tumayo kaming dalawa.
Ako nga, pinipilit ko matulog na. Para nga magigising ako kasi kasamba nga ako kasi last week, hindi nga ako nakasamba.
Mm-mm. Hindi ka sumamba.
Kasi pag hindi ako nakasamba for today, hindi ako makaka-attend ng Santa Cena.
Mm.
So, kailangan ano, makasamba ako this day.
Nakasamba ka.
Oo, nakasamba ako. Pag inantok ako,
Galing yung Sunday Kaya Sunday ako.
kailangan ko na ano, tumayo. Tapos kung sumamba, bumili na ako ng ulam ni na mama, ni lolo.
Balo ko 40. 41.
Sabi ko, paksiw na lang yung bangus.
Hindi.
Hindi na gusto ni lolo yung paksiw. Namulot ng ano, ng bayabas, ng ng bayabas sa kapitbahay.
Ah, dito lang lang.
Kulang-lang, natuwa.
Ano lang na lang.
Tingnan naman, dahil sa bang natuwa. At yun na naman yung lolo mo.
Ah, doon na lang si Lolo.
Mapag na yung ano.
Hmm.
Lakas pa si lolo. 90 na yung lolo ko mga kajomams. Pero may chicks pa.
<laughs>
Nag-hotel pa yung mga kajomams.
Ito.
<laughs> Oo nga!
Ha? 90 years old yung lolo?
91 years old.
Naku, kalambat mo.
Naku, ito pa. Babaero lang. Pogi kasi. Ano?
Hindi na pagod.
Di pa siya nakakalimot, Jo.
Hindi ka makakain.
Di pa siya, ano, natatanda niya pa lahat.
Parang, di ba dapat siyang Alzheimer?
Wala pa?
Hindi siya pa malilimutin, no?
Hindi pa.
Galing.
Lalo na pagdating sa pera. <laughs> Na?
Dumating.
<laughs> Ha?
6-0 kaya. Kita ko
No, hindi pa.
Bakit?
Alam niya pa yung bilang ng pera niya. Alam niya kung nawala o hindi.
Wala na kasi.
Sinasabi namin sa kanya, kung gusto mo dito, kahit hanggang dito, dito ka na lang, kahit huwag ka na umalis.
Maski na flavor na eh. Dapat may flavor.
No.
Oo nga, maski na ano, basta
Okay lang naman din sa akin. Okay lang naman siya. Kahit doon sa lumipat doon sa mga anak niya doon.
No.
Siyempre, nasa ano nila kasi yun na isang buwan sa amin, isang buwan doon sa kanila.
Ah.
Pero hindi naman pa alagayin si Lolo eh, hindi pa naman siya. Pero si Mama talaga, pati sa pagligo, pinapaliguan niya. Kahit kaya pa ni Lolo maligo, pero nililinis pa rin niya katawan.
Mm. Alalayan niya talaga.
Saka hindi naman niya nasasabon lahat ng katawan niya, kaya si Mama sinasabon niya.
Mm.
Pinapaliguan pa rin niya.
Eh, good news kami sa inyo. Kagaya ng sinabi ni Armel, kami po ay
Monetize!
dug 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 dug. <laughs>
Monetize na po kami mga kajoma!
Sa FB page po namin.
Yes.
Excuse me.
We're just waiting for the ano pa, monetization for... Ay, monetize na po
Monetize na nga eh.
Not waiting, monetize already.
pala. Ang gulo, no?
Waiting na lang yun kung ano, sweldo.
Yun lang ibig ko sabihin. Waiting for the monetization of earnings.
<laughs>
<laughs>
Yung kung magkano yung bibigay ni Mita.
Meta.
Ni Daddy, Daddy!
Ay, wow.
Dagdagan mo, Daddy, ha? Yung ano eh, pinapanood eh.
Ako rin.
Yung ano. Nani nito?
Ito.
Nilagay ko.
Nani nga?
Ate.
Yan, yung ano.
Hindi na ganyan.
Wala yung ano yan, nilagay ko lang. Piniktik ko lang dyan. Piniktik ko lang. Inalis ko naman yung mga ano.
Linis na yun.
Piniktik ko lang yun sa ulo.
Sarap ng bangus. Hindi.
Pinasandok niyo ako, hindi niyo naman na-focus.
Hindi, dahil pagod pala tayo. Hindi gaano ano.
Ako ba?
May kadalasan tayong dalawa. <laughs> Nakakarami kadalasan. Huwag na mabuti ko masyado maubos.
Mams, thank you po Lord. Nabusog po.
Kayo ba'y nabusog mga Kajhomoms? Kami nabusog na naman. Maraming salamat po mga Kajhomoms sa inyong pagsama sa aming pagkain today.
Salamat din po sa inyo sa panonood ninyo na sana walang sawa. At huwag kayong magsawa. <laughs> Okay, bye-bye mga Kajhomoms.
Bye. God bless us all.
God bless you all. Love you.
Thank you. Ito na naman ako.
Eto na naman ako. Wala yun, wala.
Di mapipigil. Go!
JHOMOMS, JHOMOMS, welcome to JHOMOMS, JHOMOMS, welcome to JHOMOMS YouTube channel.